You so much, Ma'am Loida at Sir Robert.
Batcha!
Ito na yung pang-waiter ko guys, oh. Durog kayo sa akin.
Yan oh. Yan oh. Kita na ang kagandahan ng tindahan oh.
Up mga ka-dragon, ayan, tayo ay excited na mag-opening bukas.
Excited na kinakabahan.
Kinakabahan?
<laughs> Baka
Ayan guys, bali nagkatay tayo ng baboy. May nag-donate ng isang buong baboy. Wow, thank you so much, Ma'am Loida and Sir Robert.
Ayan, thank you so much po.
Thank you so much po.
Ayan, pupunta rin kami ng bayan para pick upin yung chiller.
Chiller natin.
Yes, kumpleto na. Tao na lang kulang.
Saka ano, dalawang ano, tangke ng gasol.
<laughs>
Ano na lang.
Thank you po sa pag-donate, Sir Robert at Ate Lloyd.
Thank you, thank you po.
Thank you po. O kayo, anong sabihin niya?
Thank you, sir at Ma'am Loida.
Kadilim.
Thank you, thank you so much.
Kadalam. Hello, Popop. Good morning. Kagigising lang ang night shift.
Oh, sige, sige, sige. Sige, okay, okay.
Eh, wala, yung buhok mo. Maligo ka na. Yan, kamusta ang mga manggagayat?
Ano atin na
Tingnan mo, tete. <laughs> Wait, tanggalin mo na lang tayo. Buntot yata yan, tsaka puwet.
Laman na lang kunin. Lagay na lang kaya mo.
Teka, ba't na? Bali, ano ito guys, seventy-five kilos. Kasama ulo at saka ano, bagis-bagis. seventy-three lang, hindi kasama yung mga bagis. Kasama na ulo.
Kanya siguro. Kung gusto mo magsama at magdagdag,
Yeah. Oh, ano, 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 ano yan? Ay, sus. Hilot mo, mami? Ay, sus.
Hindi man malaman kung saan banda, baga kaninong lupa yaw.
<laughs>
yung kaya Rudy.
Wala, anong ginagawa mo?
Ah, dito sa Daya?
Oo, yung sa kanya doon.
Say hi ikaw. Hi!
Kung may kilala ka, kung may nag-aalok sa'yo na arkila lang para sa sibuyas, ikunin mo.
Hi! O, yang oh. Look.
Isang hektarya sa ano.
Who's this?
O isang,
<laughs> Say hi, guys.
Hi.
Hi, guys.
kung gusto mo magdagdag ng one point five million, gusto mo magtanim ng mga
How are you guys? Where's your head? Where's your head?
wala na yan.
Where's your head?
Sing na nga ikaw, paringinig ka ng sing na yan yan. <laughs> Sing na. Oh, may langgam mo. Ay, may langgam sa kamay mo.
Ilang balat yung isang ano?
Ayun, ayun, ayun na.
Ha? Ilang lata tatanim ng balat?
A, B, C, D.
Ha? Bakit walang magsaka? Ha? Walang magsaka?
Oo.
Meron ka nagkatutok? Wala na yung mga anak niya, wala din.
<laughs>
Wala na rin para-para. Sabi ma? Yung uwag?
Say hi ikaw. Hi guys! Say hi na. Hmm.
Wala, wala nakatrabaho si Fred.
Hi kay Lola.
Ay.
Hi Lolo. Hi Lola.
Wala na, wala na si Mio.
Hey. Hi. Mm.
Si Mio, kawawa.
Dance! Yeah, dance! Tan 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 tan.
O yan guys, bali ito na yung ating biniling ano, free eh, chiller. Yan. Thank you so much, Ma'am Loida at Sir Robert. Ibabox na natin para masakay na sa sasakyan. Ne, pwede ba ipahiga yung tangkay? Pwede man daw. Kapag ginamit mo biglang.
Ano, hindi na talaga masara, no? Patali mo.
Oh, nakinag na.
Ay!
Sige, kada batya. Ano to?
Ito na yung pang-waiter ko guys, oh. Durog kayo sa akin.
<laughs> Kalaking kwan niya na.
Order niyo, ma'am.
Ano kasi, ante.
Ano, kainit. Diyos ko.
Grabe init oh.
Kailangan na naman ng aircon nito, guys.
Nako. Anong, anong request mo, te?
Aircon.
Aircon?
Tuloy na ang laban.
Ada ka na tumbler. Tuloy na talaga to.
Hmm. Tatay ng baboy.
Yan nga na maibos yung bako, hindi pa ituloy.
Wala na?
Meron pa.
Dami pa.
Kadami pa yung George.
Ay, kailangan tayo talaga.
Tagal ko, sigarilyo ah.
Ito yung pangkan natin.
Dito kaya ito?
Pang two person. Oh, lagayan ng mga condiments.
Dito kaya ito? Paano na yung timba ay?
Hindi namin yung hagdan.
Diyan na isa, diyan na isa baba.
Hindi makapag ano. Hindi makapag electrical tape ng hagdan.
Yan mga ka-dragon, hugasan natin muna ang ating mga gagamitin. Mga gagamitin. Pangkwan. Grabe ang init dito, kaya kailangan ng maikabit ang wall fan. Kaso sabi ni Kuya Dan, pag hindi na gumana yung pag nakuha yung remote. Ay, nasan kaya remote nito? Ay, ito. Astin. Ay! Ano, ante? Kaya't mo matulog dito mamaya?
Oo ah.
Oo. Nag, sabi ko, nagkayat mo dito, ah, nagtagalog, nag-Ilocano. <laughs> Nagbalik-baliktad na. Hmm, Diyos ko, hindi namin alam kung anong unahin namin mga ka-dragon. Dahil ang iba ay naiwan pa doon, si Peng at si Kan Ate Greta, nagpaba, nasa bayan pa.
Ano ere? Pang
Ay!
Ang tabako ko, madala ko siya.
Si Kuya Dan umuwi muna.
Nag-uwi na?
Oo, kumuha ng hagdan. Hagdan. Hindi daw sila maka Maka, Kuya Ango.
Mga ka-dragon. Ito na yung ating nabiling uh, chiller.
Yan.
Yan, thank you so much Ate Loida and Sir Robert Van Orden family.
Shout out kay Ma'am ano? Kay Ma'am Loida and Van Orden family.
Mas matangkad pa kay Dan, oh.
Ito, ito talagang pinili ko para magagdan pa ako.
<laughs> Ito na rin yung aming cabinet. Oh, wow. Ganda. Halatang ura-urada dan ah, yung cabinet natin.
Ha?
Halatang ura-urada. <laughs> Kumusta mga girls? Ay na, nagadadalusan ni Kwarog.
Hindi ko na.
Ne, nag-inaw na sila. Wala pa nga ang nagbili. Nag-inaw na kaya?
Oo, para kwan.
<laughs>
Excited.
Yan, super.
Para naman pag ginamit.
Tingin ko walang tulugan tong kwan na to, tong gabing darating. Ako wala pa akong, sa tutusin, wala pa ako halos tulog. Diyos ko.
Ay, talaga, wala kang kwan.
Gusto ko mag-idlip, hindi naman ako makaidlip. Kahit thirty minutes lang sana.
Nakapudot ko ano.
One.
Pagdating namin kanina, grabe.
Dito?
Oo, kainit.
Ano to? Ewan.
Yara ng tissue?
Yun, ko.
Mga ulam te, milk tea, burger.
Yan. Excited na si Madam.
Kaganda ng ano to.
Ito yung aming biniling ko, no? Lagayan ng plato.
Yung dubli mo na sana te, para minsan kanina.
Where's the car cartib?
Isang balik pa tayo, guys. Yung isang, yung ano pa, freezer pa.
Ang cabinet? Ang free freezer. Andiyan ang cabinet?
Dito. Hmm.
Nagkalaman na ang tindahan. Ayun, buti nadala niya yung ano lamesa.
Ano kayo yung na?
Yan na guys, yung ating freezer.
Hindi yung pang, dikit pang ano ko sana na yung kulay itim lang, na may tulis.
So ayan guys, medyo makalat pa rin yung ating kusina. Yan, dahil nag-aayos pa lang kami. Ito na yung ating freezer. Sponsored by Kuya John and Ate Remy.
Seng.
Siyempre kay ang ating dalawang tangke, sponsored by Ate Loida and Sir Robert. At sa ating mga kagamitan. Yan, ito. Tsaka yung dalawang ano, wall pan, tsaka yung steamer ng siomai. Yan, sponsored by Manong Kit.
Dati na ng Tiligaya.
Yan.
Ano yun daw yung whiteboard? Sabi ko, pag sulatan mo ng order, ano, restaurant?
Sabihin mo, what's your order, ma'am?
<laughs> Yun nga, sabi ko, what is your order?
Dito ba ito ilagay? Di kan to kay
Oo nga, wala tayong mga garapon.
Pati po na.
Ang ating chiller is sponsored by Ate Loida and Sir Robert Ulit.
Ito pa kabili.
At yung isang buong baboy.
And this.
Ang ating cabinet is sponsored by Manong Kit. Yan. Lagay ng sida.
Mababa pa. Mababa mo na.
Ibaba mo konti para mag sa pulo niya.
May nagmamahal kahit namangyan ako.
Di ka pa rin tapos dyan, ante.
Ay, nako.
Yun, oh.
Nagtagos doon eh. Hindi, kaya hindi pa nakalapat to.
Magkaka na, magkatagos na yan.
Eh, huwag mo na itago. Wala pa.
Eh, pangit din.
Oh.
Putulin na lang yan.
Putulan na lang eh.
Yan.
Kunti naman yung dulo niya lang naglabas. Oo.
Update, update! Aray, nakatago yung ko na. Anong nakatago? Chicken silog.
Silog.
Chick silog.
Pati, ano, kanton.
Lumpia na ayan, siomay nga.
Lugaw po, lugaw. Ah, lugaw po. Ito na po ang
Ooh!
Dapat ilang ano lang yan, patis lang at saka ano.
Ga-display na kayo, may, may nagbili dito.
Patis lang at saka ano yan.
Hindi, kung nang testing lang, testing. Ha?
May suka pa eh. Diyan, eh, may maglagay kayong artam.
Oh.
Maghina siya artaw.
Maliit yung lagayan ng ano.
Dapat three pala yung ayong maliit na.
Ito ang kailangan mo.
Malaki.
Hindi, dapat yung tray
John, ito.
Mas,
na.
John, sayang to pwesto eh.
masikip to oh, pag nagka...
Dapat meron kayo dito, yun oh.
Ah, dito yan kuya, oh. Bababa.
Hindi, yun oh.
Yung.
Yan, ang ating milk tea. Ayan guys, magluto tayo ng sisipatan.
Tang! Hindi din nakapanyan, baby.
J D, dito ka ba matulog?
Kailan daw pinunta mo eh?
Hmm?
Napunta doon lang ako nagpalilim ng kalabaw, sabi ni anak niya.
Open?
Hindi, bakit yung estero nandito? Nadala na.
Matapon mo yan, di pwede.
Tingnan natin kung may ilaw na.
Four, ay.
Buksan na yan! Wow! May liwanag na ang buhay.
Tayo!
Thank, sabi niyo rin eh, thank you sa...
Kita ng...
Thank you po sa neighbor.
Salamat sa aming mabait na kapitbahay.
Thank you po sa ating mabait na kapitbahay. Pinayagan niya kami makitap muna, pansamantala.
Yan, submeter.
Temporary lang. Ano, baka makaano na rin tayo, pero hindi pa sa ngayon.
Kita na ang kagandahan. Kita na ang mga warang. Kalat.
Saksak na dis.
Kami magkain
Dito pa sa loob.
Oh, sarap.
muna tayo.
Man. Yan oh. Yan oh. Kita na ang kagandahan ng tindahan oh. Kala mo naman ano eh.
Pag ganun din pa rin.
Eh.
Yay! Alagay na natin yung ating ano, para ano na maglamig.
Yan.
Wow, ang hangin na. Kaya lang ito nakahiga siya, hindi pwede nakatayo.
So yung mga ka-dragon, bali, umpisahan ko nang mag, ano, magluto ng sisig.
Ano ito? Nilagay mo na yan?
Ito tingin ko best seller itong, itong sisig na to at saka yung aming kambing.
Thank you sa pababoy, Ate Loida.
Yan, thank, thank you so much, Ate Loida. Ayan, sobrang talagang masayang masaya kami sa inyong tulong po sa amin, sa inyong mag-asawa.
Sana yung ano, di ba sabi mo ipagbalot mo sa lamesa?
Siyempre kay Kuya Johnny sa pakambing naman.
Yes, kay Kuya Johnny at sa mga, kay Ate Remy.
Kay Ate Ren.
<laughs> Ship-shipan, oh.
Ship-shipan. Umpisa na natin guys magluto. Ay na, walang tulugan today.
Kaya mong walang tulugan, te?
Parang di nga, no? Magkukulay na nga ako.
Agkukulay na.
Lalambot na ang lola niya. Ang ganda ng aking upo. Bagay.
Tayo guys!
Eh, kain tayo.
Kain, kain na! Yay!
Kain na!
Mauna na naman ako!
Yay! Kakain na naman si J D.
Mababas na naman tayo dyan.
Nasa ulam ulamin mo eh. Oh, wow! Dinagdagan ko na ng tubig yun dito.
Am-am na, kain na ikaw?
Kaya na.
Yay!
May God bless you naman.
Masikip. Masikip pa lang kusina natin.
Grabe na eh, oh. Kaya sabi ni Madonna, kinakailangan walang malaman dito. <laughs> Wala na palang lalagyan. Ay, wala ng plato.
Pagsama-sama.
Ayan o, yung hindi nagadikit ang kanin doon.
Nag-akyat na rin ako na doon.
Ginagawa niya ikaw!
Kanya-kanya na at ano, gutom na.
Hindi.
Nagkakatay pa sila ng kambing.
Hindi na nila alam kung anong kanila.
Natay pa akong kambing.
Pagkatapos baboy, kalding manan.
Mm, bukas baka.
Susunod na araw kan. Hmm.
Kain ka na rin.
Mag-donate, mag-donate daw si Kap ng baka.
Ayun mga ka-dragon, yan. Gagawa na tayo ng pastil. Para bukas naka-prepare na siya. Iinit na lang natin para ano naman, mainit natin siyang isi-serve. Ito para lang sa, pwede ito sa mga ano, student. Parang ano lang, budget meal. twenty-five pesos with rice na yun.
Nag-comment siya pero may dulo sila. Makapasyal na bukas at mas maling pinakautang. Ay.
Sisig na tayo.
Pork sisig naman tayo.
Maya-maya yung ating kambing.
Time check, pag alas diyes ng gabi.
Wala kayo. Hindi ko lang muna siya masyado.
So, ayan mga ka-dragon, may pa-cash gift pala si Gayem kay Auntie Pasing.
Ayan! Sana all.
Wow!
Sao na lang ulit.
O, ano, Auntie Ligaya, ibigay mo na yan!
Ibigay ko na.
Huwag mo nang patagalin para magising-gising si Auntie Pasing dahil mag-alas onse na.
May ma may malaglag sana sa buto. Ito na.
Tanggapin mo ang fifteen mil mula kay, anong, kay Gayem.
Tanggapin mo ang bigay ni Sir Gayem.
Yehey!
Mga anong sabihin mo, ante?
Ah, salamat, Sir Gayem, ang binigay mo sa aking pa-birthday.
Yehey!
Malaking bagay na po ito sa akin, sir.
Hey!
I-
Maraming salamat. Mag-ingat po dyan kayo palagi. Salamat po.
ano ang masasabi mo, Ante?
Maraming maraming salamat, Sir Gayem.
Hindi, may gusto kong sabihin kay Auntie Pasing eh.
Ay.
Kaya't ibigay mo na.
Ano yung gusto mo sabihin kay Auntie Pasing?
Alam mo,
Ano ba gusto mo?
Hindi, may ginasabi ko kanina eh.
Yung, di ba sabi mo, pairap awan.
oh, ay, pahiram?
<laughs> Timplan mo daw muna siya ng gatas.
Alam mo, laging, alam mo, laging gipit.
Oh, bago kanya pairamin. <laughs> Kung ako sa'yo, Auntie Ligaya, timplan mo na siya ng gatas. Ay, ako na lang magtimpla. Ano gusto mo, Auntie?
Ilan ang hiramin mo?
Ha?
Wow!
Antay, saan ka magiga? Ako magkuha ng karton, maglatag.
Ano?
Ako maglatag.
Guys, tignan niyo naman ang itsura nila, oh.
Lakan ko dito sa labas.
Hindi, wag rin daw eh.
Tapos kwan,
Yan, ngayon lang naman kami matutulog dito dahil opening bukas. Good night mga ka-dragon! See you tomorrow!